Ayan, ang ganda na naman ang comment ni ma'am. Basahin niyo po. Ma'am, simula po nung dumating si Buena Fortuna sa bahay, sunod-sunod po ang swerte namin. Mapa-financial, health at kahit anong aspeto. Yes, totoo po yan. Pagka po na dumaan sa F Y P nyo ito o kaya mapanood nyo po itong video na to, i-claim nyo na po agad. Mayaman na ako, maswerte ako, ganun po. And lahat ng hihilingin ko is natupad na. Ganun dapat po. Pagka nakita nyo pa lang to, wag po kayong mag-iisip na yung sasabihin nyo, hindi naman yan totoo. Kasi po pagka ganun ang isip nyo, may limiting beliefs kayo, kahit ano pa po yung ibig, uh, kahit ano pa po yung hilingin nyo, hindi talaga yan mangyayari. Lalo na po kung iniisip nyo na bakit hanggang ngayon wala pa, bakit ang tagal ko na umorder hanggang ngayon, di pa ako sinuswerte. Kasi nga po, meron po kayong uh, limiting belief sub- subconsciously. Hindi nyo po na-claim agad yung inyong mga blessings. Kailangan po pagka po halimbawa ito, si Buena Fortuna po kasi is ginagrant niya yung wish depende po sa intention mo. Eh kung halimbawa po pag nakita nyo siya and nasa isip nyo, kahit po sinasabi nyo na nagwi-wish na kayo sa kanya, pero sa isip nyo, uh, parang bagal na bagal kayo, tapos sabi bakit hanggang ngayon wala pa, bakit hanggang ngayon wala pa. Yun po yung na-attract niya yo. Yun po yung na-attract nyo. Yung hindi po agad ibibigay sa inyo. Kasi yun po ang iniisip nyo eh. Pero once na halimbawa nakita nyo tong video na to, nag-place kayo ng order dyan, or dumating na si Buena Fortuna sa inyo, and kinlaim nyo na agad yung blessing nyo, na I am swerte, I am natupad na lahat yung gusto ko, meron na akong kotse, meron na akong bahay, meron na akong maraming properties, ganun po lagi yung sasabihin nyo, and wala pong ibang choice, si universe mismo ang magbibigay sa inyo niyan. Magiging daan lang si Buena Fortuna. So, kailangan po talaga baguhin yung subconscious nyo. And ito si Buena Fortuna nga po, wala siyang, wala siyang tinitignan na aspeto o kaya uh, category ng buhay mo or ng aspeto ng buhay mo talaga, kahit anong klaseng tao ka pa. And kahit anong wish mo sa kanya, basta uh, talagang yung intention mo yung tinitignan niya. Lalo na po pagka-kinlaim mo agad, yun po talaga agad ang marireceive nyo. So maganda po yan. Eto nakita nyo, ang dami kong Buena Fortuna. Dito po yan sa sala namin, nakatapat siya. Ayan yung pinto namin, kaya lahat sila doon nakaharap. So ayan, meron din po ako sa Meron din ako doon sa may banda doon, <laughs> ayan, sa may T V. Pero lahat yung mukha nila is naka-face sa front door po namin. Lahat po siya is gusto ko pagpasok ng bahay namin, nakatingin siya doon sa mga pumapasok. Eh para pagbukas ng pinto, siya agad yung mabubungaran. Para po, ayun, pagbukas pa lang ng pinto, pasok agad yung blessing. So sa mga naghanap nito, naka-sale po pa rin ha. Sale pa rin dyan sa Yellow Basket. Ito po ganito kaliit. Ito po yung mini nineteen point nineteen point five centimeters po to. And yung mas malaki is nasa twenty-one point five centimeters. Pareho ko pong ilalagay dyan sa link dyan sa baba kung saan kayo makaka-order ng legit, ritualized, and may blessed na po. Ayan na yung sa Yellow Basket. Kung gusto nyo rin po mag-alaga ng Buena Fortuna, i-claim nyo na po agad na swerte ka.